Sa ibang balita mga kasama, magsasampa ng reklamo ang Philippine Animal Welfare Society o PAWS laban naman sa lalaking viral ngayon dahil naman sa paghampas, pagpatay at pagsako nito sa alagang golden retriever ng kapitbahay doon sa bayan ng Bato sa Camarines Sur. Sa Panan R M N Manila, sinabi ni PAWS Executive Director Ana Cabrera na kasama nilang magrereklamo ay mang-ari nito na si Vina Rachel Azaras. Kasong paglabag sa Animal Welfare Act ang isasampa sa lalaki na ayon sa ilang report ay kilala rin sa lugar na kumakain talaga ng aso. Hindi rin kinagat ng PAWS o ng grupong Philippine Animal Welfare Society yung depensa ng suspect na self-defense ang kanyang ginawa dahil sa umano'y pagiging agresibo nito.
So yung nakikita natin sa C C T V na hinahabol niya pa yung aso para paluin, ito pa ay paghiganti. So hindi ito self-defense. So hindi niya to pwedeng i-allege na self-defense sa korte. Pag merong mga ganyan na, kasi sinasabi, yan ang paboritong defense ng mga pina-file namin dahil nakapatay sila ng aso o malulupit lang talaga silang mga tao, no? So yan ang favorite defense nila. Laging ano yan, hindi nila ma- mai-hold up sa korte kasi nga may elements talaga. Hindi ka pwede magsabi lang na self-defense.
Iyan ang tinig naman ng Executive Director na si Ana Cabrera ng Philippine Animal Welfare Society o PAWS. Humarap naman sa kasong paglabag sa Animal Welfare Act of nineteen ninety-eight ang suspect na may parusang anim na buwan hanggang dalawang taon na kulong at multa pa na isa hanggang limang libong piso.